Ang bagong ambassador ng Globe ay ang TM.
Gusto mo bang tumawag ng walang putol? Walang limit? Mag-TM ka na kasi sa TM, only all net text ka na, may calls ka pa within 3 days.
Di ba?
Ang kaganda dito sa home phone, it's not about a home phone. It's about a handy phone wherein you can have this at home, pero pwede mo rin siyang bitbitin anywhere. Yung subscription naman ito is anywhere here in the Philippines. You can drop it at home, at office, at work, anywhere in the field.
Correct.
Free ito sa application sa Globe. It's not a home phone lang, it's a handy phone.
Na-convince kaagad ang ating friend na magpa-install din ng katulad ng pina-install niya kanina, yung G-Fiber Prepaid.
So, we do believe that the Globe, abot mo ang mundo. Kasi yung mga staff na nila at saka mga agent na nila, they're the one who is getting into touch with the customer. Kaya nga naniniwala ako sa Globe, abot mo ang
Mundo! Hindi lang abot, atin ang mundo!
Pero hindi ako empleyado ng Globe, ha. I just wanted to express the Globe application in details.
At saka alam nyo guys, syempre sa pagmamahal niya sa Globe, kahapon kumuha na rin ng CCC ng postpaid plan sa Globe Store, sa SM Lucena. So, inassist po siya ng head doon, si Ma'am Ana. Hello, Ma'am Ana. Thank you.
And one more thing about that Plan 1299, there is a exciting part of that. If you avail the Plan 1299, you can have unlimited surfing in one application of your phone. It's either Instagram, Twitter, YouTube, or Facebook, or even any other application on Netflix.
YouTube.
But I chose YouTube.
YouTube.
That is unlimited, even though wala kang load, you can surf.
Correct.
And one more thing about 1299, you know what is? You can have unlimited surfing basta 5G ang area mo.
Yes. So, and aside from that, bumili rin siya ng apparel ng Globe, ang 0917. Kumpletong-kumpleto kami. Para maging sexy, para maging macho, para eleganteng tingnan kahit naka-t-shirt ka lang. Sa panahon ngayon, napakainit ng panahon, mafe-feel mo pa rin ang freshness na kailangan yung hindi siya mainit suotin.
And alam mo ba maganda doon? If you go for the plan 1299, you still have one free JBL speaker. Biruin mo yun, yung JBL speaker is about 3,000 plus in peso, but in Globe, that is free for the application for 1299 Globe plan.
Oo, ganda-ganda noon. Free.
Yun lang, bawing-bawi ka na.
Hi, Dad. Nagsisimula na po kami ng application ng GFP. Explain mo sa kanya kung paano magpa-install ng GFP.
Kapatid, super.
Kung paano magpa-install ng GFP ng Globe Fiber plan. So, ang plan is 999. So, sa plan 999, kasama na dun installation fee. Then, meron din ikaw na free connection for 1 week. Then, meron na voucher na 1 week din, kaya 2 weeks.
Referral.
So, unlimited internet na siya. Mabilis naman yung Globe Fiber niya. Mabilis din yung connection. Tapos, may free kang phone na ganito, handy phone. So, ngayon, mag-purchase ka lang ng SIM ng Globe. Yung 999, that is, kung gusto mong 1 month, pwede ka mag-load kahit hindi 999. Pipili ka lang doon sa option ng Globe 1 para malaman mo kung ang gusto mo lang bang load ay for a week, for 2 weeks, for 3 weeks, or for a month. Kung 1 month, 999 yung ilo-load mo para unlimited ka. Unlimited surfing. Ngayon, kung gusto mo naman 1 week lang, dahil wala ka, maglo-load ka ng for 1 week lang. Kung anong gusto mo. Pero, hindi siya required na monthly 999. That is upon installation. Tapos, ang gagawin mo, if you wanted na magkaroon ka ng only calls, mabitbit mo yung phone, bili ka ng SIM, loadan mo siya ng good for 1 month, all networks na siya, it will call.
Magkano naman yung ano?
Gusto mo only calls and text to all network and unlimited surfing, 299 yung kunin mo. Pero, yung 999 upon installation, kung next month, sa tingin mo, hindi mo naman nakukonsume yung ganong 999, pwede mong babain yung load mo. Yun. So, may free phone ka na, unlimited access to internet. So, hindi naman siguro magkukonsume yung bahay mo ng ilang phones.
Mm.
So, mabilis naman yung connection ni Globe. At tinry natin kanina, upon installation, tinest agad natin. Then, kagandahan dun sa kanila, dalawa yung connection. Isang 5G at saka isang 4G. Kung ang cellphone mo is 4G, dun mo siya i-connect sa 4G lang.
Mm.
Para yung access niya is for 4G. Pero kung gusto mo mas mabilis yung access, doon ka kukonect sa Globe at Home 5G. Dalawa ang kanyang variant, 4G and 5G. So lahat naman ng phone nowadays ay 5G. So mabilis na. Kasi kapag naka 5G ka, yung mga surfing mas mabilis. But siguro yun yung naintindihan ko.
Ang galing-galing, Sisi. Ano ko, sobra.
Thank you.
Pwede ka nang maging Globe Ambassador. Hey guys, siya po ang Rena ng coffee shop na ito, ang RM Cafe na nakikita nyo sa background. Ito yung kanyang, ano, yung kanyang counter. Ayan. So, isa kong matalik kong kaibigan na nagpa-install po kanina ng GFP sa akin. In-explain kong mabuti at ngayon na-adapt niya na at trinay niya pong i-explain sa kanyang friend din para po magpa-install din ng internet. So yun, support-support lang mga friend. Pagkatapos na mapa-apply, punta naman ako dito para sa coffee.
Next month na nila sa 999.
Siyempre, dito yan sa coffee shop ng RM Cafe.
Aba, gusto mo na lang ay unli internet.
Beshi, maraming salamat. Ito yung mga Reyna Pinoy na tayo.
Ako na. Ito yung TM ang piliin mo kasi dito sa TM, mas pinamura, mas pinasulit, mas pinababa ang mga services.
Ano?
Wow!
Correct! So, ganun talaga.
Diba?
Guys, sino bang papalit sa aking trabaho? Mabuti naman kasi alisin na ako dito sa Quezon.
Beshi, kung ako pipiliin ko itong TM. Kasi itong TM Globe din naman siya at the same time, mas maraming services, mura ang load that you can connect to your friends anywhere you may be. Mas mababa pa ang load mo pero abot kamay.
Correct. Correct.
Sa 49 lang yung SIM na to, pero yung laman niya ng mga services, mas mababa pa. Meron ditong unlimited calls and text within 20 pesos lang. 10 pesos lang, you can reach your friends na.
Correct. Ano pang inaantay mo? Mag-avail na!
What are you waiting for?
So, TM, kung gusto mo naman mas medyo saucy ang dating, mag-go 50 dito sa Globe SIM. Pero, siyempre, recommendation ng ating ang bagong ambassador ng Globe ay ang TM. Diba?
Hindi kasi, alam mo yung TM kasi, mas maganda to dun sa mga budgetary na nagwo-work lang siya.
<laughs>
Hindi siya yung mga for gaming. Ito yung mga, ang ano mo lang talaga is calls and text, no?
True.
So kapag call and text ka, pwede ka rito kasi mababa lang yung subscription ng load na ilo-load mo rito. Pero maka-unlimited call and text ka na.
Pak na pak. Yes.
Pero pag gusto mo yung unlimited surfing, mas magandang surfing, dito ka sa Globe SIM. Kasi ang ating Globe SIM, you can start with different Globe applications and data na pwede mo i-load. Mas mabilis, mas maganda, mas marami ring offer. Pero hindi ganun kamura same ng TM.
Correct. So, tignan natin kung anong gusto mong TM number. Makakapagpili ka. Ano ba ang swerte para sa'yo na number? So, pwede natin silipin, Sisi. Dito, may butas yan. Hindi yan. Hindi yan, hindi yan. Ito, Sisi, igaganyan mo lang. Pupunitin mo lang siyang konti para masilip mo yung number. Medyo kasi nakailalim ang pagka, ano niya, ang pagkalagay niya.
Maganda rin naman kasi ang TM kasi nakasupport din naman siya for 4G and 5G.
Correct. Iyan naman siya. Naka 5G na siya. Tapos 20 gig ito ang data mo, up to 20 gig data. Ito naman, up to ilan?
15. 15 gig yun.
5G plus 1 only all net text, valid for 3 days.
O, kagaya nitong TM, sa halagang 50 pesos, meron ka ng 50 gig data, only internet na and SMS for 3 days, biri mo. Kung susumahin mo, it was just 18 pesos in a day. Pwede ka nang tumawag anywhere.
Correct. Anywhere in the world.
No.
So ito na yung number na napili mo. Sure ka na?
Yes.
<laughs>
Gusto mo bang tumawag ng walang putol? Walang limit? Mag-TM ka na kasi sa TM, only all net text ka na, may calls ka pa within 3 days.
Di ba? Madali natin. Abot kamay ang ating Mga pangarap. <laughs> So, okay. So, ilalagay natin yan dito, Sisi. Pag dumating yung phone mo, na libre doon sa iyong subscription ng ating GFP, yan ang ipapasok mo dito sa, ipakita nga yung phone, Sisi. Hawak mo ba? Yung home phone.
Yeah, this.
Yan! So, look at that! Oh.
So, ang kaganda dito sa home phone, it's not about a home phone. It's about a handy phone wherein you can have this at home, pero pwede mo rin siyang bitbitin anywhere. Yung subscription naman nito is anywhere here in the Philippines. You can drop it at home, at office, at work, anywhere in the field.
Correct.
Basta meron lang siyang charge, mabibitbit mo siya.
Correct. At saka, easy naman yan to charge. Dalhin mo lang yung charger niya, medyo ipapatong mo lang.
This is a home phone na tinatawag na free.
Home phone.
Free ito sa application sa Globe, pero it's not a home phone lang. It's a handy phone where you can carry pa rin naman.
Napaka-convenient siyang gamitin. Okay, maraming salamat. So magsisimula na po kami ngayon ng GFiber. Siyempre, yung aming bagong ambassador na ano kaagad, na convince kaagad ang ating friend na magpa-install din ng katulad ng pina-install niya kanina, yung GFiber Prepaid. So, yun, the experience kaagad sinabi niya dito, kaya yun, kita niyo naman, iba talaga ang Globe.
Alam mo, we do believe that the Globe, abot mo ang mundo. Kasi yung mga staff na nila at saka mga agent na nila, they're the one who is getting into touch with the customer. Unlike nung sa iba na pumupunta pa sa store. Kaya nga naniniwala ako sa Globe, abot mo ang mundo.
Mundo! Di ba? Hindi lang abot, atin ang mundo. So, yun na siya ngayon.
Number mo mismo.
Yes po. Yung number mo sa Globe. Globe subscriber ka din naman, di ba? 0995. Okay, continue. Siguro, put some zero over there. Ah, okay lang. OTP.
Pero hindi ako empleyado ng Globe, ha. I just wanted to express the Globe application and details.
Correct. At saka alam nyo guys, syempre sa pagmamahal niya sa Globe, kahapon kumuha na rin ng CCC ng plan, ng postpaid plan sa Globe Store, sa SM, Lucena. So, inassist po siya ng head doon, si Ma'am Ana. Hello, Ma'am Ana. Thank you.
And one more thing about that Plan 1299, there is a exciting part of that. If you avail the Plan 1299, you can have unlimited surfing in one application of your phone. It's either Instagram, Twitter, YouTube, or Facebook, or even any other application on Netflix.
YouTube.
But I chose YouTube kasi that is the most popular thing to do kapag wala kang ginagawa.
YouTube.
That is unlimited even though wala kang load, you can surf.
Correct.
And one more thing about 1299, you know what is?
You can have unlimited surfing basta 5G ang area mo.
Yes.
So if you're in a 5G area location, you are free to surf.
Free. Yes. Free surfing.
Yeah.
Unlimited. So, and aside from that, doon kanyang subscription na 299 CC postpaid plan, bumili rin siya ng apparel ng Globe, ang 0917. Kumpletong-kumpleto kami para maging sexy, para maging macho, para eleganteng tingnan kahit naka-t-shirt ka lang. Sa panahon ngayon, napakainit ng panahon, mafe-feel mo pa rin ang freshness na kailangan yung hindi siya mainit suotin.
And alam mo ba maganda doon? If you go for the plan 1299, you still have one free JBL speaker. Biruin mo yun, yung JBL speaker is about 3,000 plus in peso, but in Globe, that is free for the application for 1299 Globe plan.
Oo, ganda-ganda noon. Free.
Yun lang, bawing-bawi ka na.
<laughs> Iba magmahal ang Globe.
By that?
By that, nagsisimula na po kami ng application ng GFP. Sana naman yung sa location mo, CC, installable yung area.
Yes. Sana may nearest post that pwedeng pagtapan ng GSP.
So, we will try this. Correct. Yes po. Yes po.
Kung saan yung bahay mo.
Quezon, tapos ang CTI, Sariaya. Barangay.
Picture ko kayo.
Sige po, picture pa isa pa. Pinaka... Ay! Na. Mabilis ang kami.
Okay, 1, 2, 3.